So alam niyo ba mga katormo, meron na naman ako natuklas ang shortcut. Kung ikaw ay pupunta ng Kalayaan at andito ka sa may Commonwealth, Philcoa, abay ang gawin niyo, mag-U-turn kayo dito. Oops, wait nga lang pala kung napansin niyo itong nadaanan ko, yaan. Abay iwasan mo nga pala yan, baka mabugok yung itlog mo dyan. Isipin niyo kasi mga katormo, kung iikot pa kayo ng circle, tapos kakanan kayo dun pag-ikot nyo sa may Kalayaan, di ba sobrang hassle? Idagdag mo pa yung traffic, tsaka yung init, kaya tumabalik tayo sa shortcut ko. Ang gawin nyo dito, gumilid kayo ng dahan-dahan dyan sa bandang kanan, tapos gamitin yung signal light nyo. Sayang naman nilagyan pa tayo sa motor niyan. O baka naman ginamit mo nga pero yung signal light mo pakaliwa. Tapos paggiling nyo dito mga katormo, kung nalulungkot kayo, kumanan kayo dito sa Masaya Street. At pagpasok mo dito mga katormo, abay magpakasaya ka hanggang sa makalimutan mo na siya. Tapos wag nga pala kayo dyan kakaliwa sa may Maginhawa, kasi mali yan kagaya ng ginawa niya sa una lang masaya. At pagdating nyo dito mga katormo, kayo ay kumaliwa sa Maharlika. At pagkaliwa nyo mga katormo, makikita nyo namang may ginagawa dyan. Mag-ingat kayo kasi baka mahulog kayo sa maling tao. Okay lang naman basta mayaman.
Women.
Kaya kung gusto mo makakita ng mayaman, kumanan kayo dito sa Mayaman Street. Dire-diretso nyo nga lang pala to hanggang dulo hanggang sa makita mo ang hinahanap mo. At medyo mag-teleport tayo sa may bandang unahan. At pagdating nyo dito, makikita mo na ang kalayaan mo. Kapag kumaliwa kayo mga katormo, yan ay papuntang Kalayaan. At kung gusto mo siyang balikan, kayo ay kumanan. Papunta naman ulit itong Circle C. At kaya nga pala ako dito dumaan kasi tinuro ko lang naman sa inyo yung daan. Saan kaya ang next nating shortcut? Comment ka naman.